Today guys ay mag-tutorial tayo. Ituturo ko kung paano magpalit ng music copyright sa ating YouTube channel o sa ating video. Kung meron tayong copyright music sa ating video na in-upload dito sa YouTube, ay ituturo ko po sa inyo. So, keep on watching lang guys. At umpisahan na natin. Hanapin lang natin ang Chrome. So, punta tayo sa Chrome guys. I-click lang natin ang Chrome. So, dito na tayo napunta. Lumabas ang ating YouTube dito. Pero dito sa taas natin, itatype ang www.youtube.com. youtube.com. So, ayan na guys. I-click lang natin ang go or play para mapunta tayo sa Chrome. Pero pag ganyan ang lumabas sa inyong cellphone guys, kasi cellphone ng ating ginagamit ngayon na pang tutorial, i-click natin ang tatlong dots sa taas ng ating YouTube channel. At hanapin ang desktop site para maging computer siya. So, ito na, naging desktop na. I-click lang ang profile natin sa taas, bandang right. At ito ang lalabas. I-click ang blue highlight dito sa baba ng ating profile name, yung view your channel. So, i-click natin itong naka-highlight at mapupunta tayo dito. At meron dito yung link mo ng YouTube. Makikita kang customize channel. So, i-click natin ang customize channel para lumabas ang ating mga ina-upload. At mapunta tayo dito sa ating channel. So, ito na ang lumabas. Medyo palakihan natin at makita natin kung ano yung i-click natin. So, i-click natin yung logo na may YouTube dito sa bandang left sa mga content natin. So, dito yung mga content natin or mga ina-upload natin na mga videos. Tignan natin kung ano yung may copyright dito at papalitan natin ng music. So, ito, meron akong in-upload na na-copyright pero ito ay naka-private. Mas maganda yung i-private or unlisted mo muna yung in-upload mo na video para makita mo na meron tayong copyright na nagamit na music. So, ito nga yung may copyright. Ayan. I-click lang yung copyright para mapalitan natin yung music background natin. So, i-click natin ang copyright. At ito, lumabas ang see details na naka-blue highlight. I-click lang ang see details.
Para mapunta tayo dito. So, meron tayong nakikita na 3 dots dito, guys. O, medyo palakihin natin. Ito, nakikita nyo dito yung 3 dots sa may bandang right. Ito. I-click natin yan. So, after click yung 3 dots, may tatlong lalabas dito na trim out segment, replace song, or mute song. So, dahil papalitan natin yung copyright music sa ating background sa video, i-click lang yung replace song para mapalitan natin ng music yung may copyright. I-click ang replace song at mapupunta tayo dito. Ayan. Andito yung mga pwede natin gamitin na background music. Ito ay galing kay YouTube Library Music sa ating YouTube. Dito pwede tayo magpili kung ano ang gusto natin gagamitin. Try nga natin itong layer cake kasi cake yung ano. Try natin i-play. Medyo hindi ko gusto yung tono, guys. So, magpili lang kayo dito. I-scroll down or up lang kung meron kayong nagustuhan. So, kung meron tayong napili na music, guys, i-click lang yung add na naka-light siya. Ito na, guys. Na-add na natin. Naka ano na dito. At isisave na natin siya. I-click lang yung naka-highlight dito sa taas na save. Isisave na natin siya para masave na ang ating gagamitin na music. So, ayan. Pagka-click na natin ang save, i-click ulit ang save. So, ayan guys. Naisave na natin yung music. So, mag-back tayo. Pwede na tayo mag-back at itignan natin sa ating YouTube. Back, back. Pero hindi pa siya agad-agad na napapalitan yung music, guys, kasi still checking. Wait lang natin ng mga minutes kasi rini-review pa yung inilalagay natin ano or apa na checking pa ang ating nipalit na background music natin. So balikan natin ito after mga minutos. Check natin dito sa my profile kung okay na yung ating pinalit na music. So click natin yung profile and click yung profile and then click ang view your channel. So ito na guys. So ito na siya. Click natin yung YouTube logo dito sa my content or ating mga ina-upload. So ito na guys.
Ang ating copyright kanina na pinalitan natin yung music, wala na siyang restriction. Hindi na siya copyright. Wala na siyang restriction. Naging none na siya. So, ang next natin gagawin ay i-on natin yung dollar. Kasi ngayon guys, kahit short video, meron na siyang dollar. So, click natin yung monetization at i-on natin yung dollar. And then, next. And then, check natin yung box, none of above. Click natin yan. And then, click on submit. So, yan guys, yung dollar niya ay naka-on na. So, ganyan lang guys ang pag-change ng copyright music sa ating video kung sakali may copyright.
Thanks for watching. Don't forget to subscribe and like my channel, Succulent with Me.